Okay guys, welcome po ulit sa ating uh, channel, no? Chambaworkzritzvhon Channel. So yung pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa overheat. Kung gaano po kalala o gaano po napalala. Ah, bago pa natin simulan, syempre intro po muna tayo. Ang mabigat po na dahilan ng pagka-overheat, yan po ay kung mapabayaan po natin, ano, lalo-lalo na kung nakakapunta po kayo doon sa mga albularyong mekaniko, hula dito, hula doon. Ano ba yung mga dahilan ng pagkaka-overheat? So, unang-una, yung uh, mayroon pong problema doon sa kanilang cooling system. Unang-una, leak. At uh, yung mga dahilan na nag-overheat. So, yung pag-overheat, marami pong issue yan. Marami pong dahilan yan. Mayroong nag-overheat kapag uh, naka, nasa long drive. Mayroong nag-overheat kapag nasa traffic. Mayroong nag-overheat kapag naka-aircon. Mayroon din pong nag-overheat kahit na naka-idle lang. So, hindi ginagamit, hindi tumatakbo. Uh, mayroon din ganong issue na nag-overheat. Doon sa mga naglo-long drive, uh, mayroong issue na nag-overheat kapag nag nagkaroon, uh, kapag nasa long drive po sila. Uh, yung mga dahilan po doon ay uh, mayroong uh, pressure. Mayroong pressure na nagbe-build up doon sa uh, linya ng coolant. Uh, habang yun po ay ginagamit, habang umaandar po yung sasakyan, habang nakaapak po kayo sa gas, nagbe-build up po yung pressure sa linya ng coolant. So ngayon, yung pressure na yan maghahanap po ng labasan. Unang-una, lalabas po doon yun sa inyong uh, reserve water. Paglabas doon sa reserve water, pag, napu pag napuno na yon, mag magkakaroon po ng overflow. So kapag nag-overflow, uh, kapag hindi na sakto yung tamang level uh, ng coolant o tubig doon sa makina at hindi niya na mapapalamig yung, yung makina, doon na po magsisimula yung overheat. Kaya kapag dito-dito lang, kapag saglit lang yung biyahe, uh, wala pong overheat. So ngayon, pag nag long drive, saka, ron, saka nagkakaroon ng overheat. So yung iba, mayroong uh, leak sa radiator, sa hose. O kung sobrang uh, sobrang uh, bigat po ng pressure at hindi na kaya mai mailabas doon sa reserve water, uh, mayroong hose na uh, pumuputok o kaya sumasabog yung kanilang radiator kapag hindi nakakayanin na ilabas doon sa reserve water ang mga ang pressure na magbe-build up sa loob ng makina. So, mayroon pang isa, no? Yung nag-overheat kapag mm, kapag naka-aircon, uh, usually yung karamihan na uh, nagiging problema doon yung radiator fan. Kasi kapag ang radiator fan hindi siya nag-high, uh, na maging dahilan po ng overheat. Hindi niya mapapalamig ng maayos yung coolant o tubig doon sa radiator. Kaya nag kaya dahilan po ng pagkaka-overheat. Mayroon pang nag-overheat kapag traffic. Uh, kapag nag-overheat siya kapag traffic, uh, yung pangkaraniwang dahilan doon, marumi lang yung fins ng radiator at condenser. Kasi pag, uh, lalo na doon sa mga Accent, Mirage, Mirage Vios, uh, sa mga ganyan sasakyan, magkatabi po yung radiator at saka condenser. So kapag marumi po yung fins ng condenser, marumi din yung fins ng radiator, hindi, hindi, hindi siya masyadong nakakakuha ng hangin sa labas para ibuga doon sa, para higupin, mapapalamig yung condenser o kaya radiator. Naging dahilan din po ng pagka uh, uh, overheat kapag natatraffic po. Uh, next, kapag uh, nag-stack up din po yung thermostat valve, nag-stack up ng close, uh, nababarahan po yung daloy na tubig papuntang makina. Kaya ang nangyayari, nag-o-overheat din siya.
Meanwhile,
Yung heater core po natin, nagiging dahilan din po ng pagkaka-overheat. Kasi yung sa loob ng ano, ng sasakyan, mayroon tayong heater doon. So minsan, uh, sa katagalan, nagkakaroon po ng leak yung heater core. Yung uh, coolant na lumalabas doon, sumasama po doon sa drainage ng aircon kaya hindi makikita sa labas, nagbabawas ng coolant. So, ginagawa po namin, dinidelete na lang po namin yung heater, o kung mayroon namang nabib-, napap-, nabibiling heater at papalitan, yun po ay pinapalitan. At uh, nagiging dahilan din po ng pagkaka-overheat. Pag, na, pag nagkaroon ng leak sa loob, magkulang na magkukulang po yung coolant sa loob ng uh, engine, sa loob ng makina natin. Tapos magiging dahilan din po ng pagkaka-overheat. <laughs>
Six and a half hours later.
Ano mang dahilan ng pagkaka-overheat, normal po na uh, nag-overflow, nag-overflow doon sa reserve water, sa coolant, nag-overflow doon. Normal po yun kahit anong dahilan ng overheat. Magkakaroon man ng uh, radiator leak, uh, thermostat valve, uh, stuck up yung thermostat valve, uh, Uh, nag-overheat ka, o traffic, sira yung radiator fan, uh, normal po yun na nag-overflow doon sa reserve water natin. So ngayon, pag ginawa na po natin yung lahat, chinik natin yung leak, nag-delete na po tayo ng heater, at uh, ginawa, kumbaga ginawa na natin lahat na magiging dahilan ng pagkaka-overheat. Pero yung issue ng overheat nandoon pa rin, pwede na po tayo magbaba ng uh, cylinder head. Kasi sa pagbaba ng cylinder head, doon po natin makikita. Kaya makikita nyo po dito sa video na to, uh, yung gagawin lang po sana namin ay top overhaul. Pero nakikita po namin na may tama po yung <laughs> dito sa video na to, makikita nyo po yung pagbukas na po namin ng makina, no? At ito ay dat, uh, dapat sana ay top overhaul lang. So nakikita po natin may tama po yung liner at hindi pa pwede yung ganun dahil uh, yung leak po ng coolant pumupunta na po doon sa may top ng piston. Kaya yung kayod ng piston, tinatamaan po itong uh, liner. Kaya nauwi po ito sa overhaul. So pagkatapos po namin gawin yung overhaul o top overhaul, minomonitor pa rin po namin sa scanner yung kanyang uh, uh, coolant temperature kung normal. Ngayon, pag normal na, saka na namin uh, nilalabas. Kasi ayaw naman namin na may problema pag lumabas pa dito sa shop. At kung ikaw ay baguhan pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. Hit nyo na rin yung notification bell para maging updated po kayo sa next video na i-upload po namin. At maraming salamat po sa pagtangkilik ng aming serbisyo. Mabuhay po tayong lahat.
Okay guys, ano, oh, ito na po yung makinang uh, bubuuin natin. Ay, ito po ay uh, nagbabawas lang po ng coolant. Hindi alam, hindi matukoy kung saan. Yun pala, sa exhaust po lumalabas yung coolant. Kaya wala pong nakikitang leak sa labas. So ngayon, ah, binuksan po namin yung makina. Nakikita po namin yung piston number one. Tapos may, may leak na po yung gasket. So ayan si Kuya Grasa, siya po yung magbababa ng cylinder head para makita. Ah, ito dapat ay top overhaul lang. So nung nababa na namin yung head, nakita po namin na pati po yung sa makina mismo meron pong tama. So yung head, yan, binababa na po ni Kuya Grasa. Yan.
So tapos yan na po makikita natin sa block. Yung nangyayari yan. Yan po sa uno, kung nakikita nyo, napasukan po ng tubig yung piston. So ito naman po yung gasket, ba-, both side, no?
Ha?
May tama. Yan.
Oo.
Kaya kailangan po namin ibaba yung makina para i-overhaul.
May work pati yung Ilan, ano, ano
So yan. Uh, ito na po yung ginagawa namin pagbuo ng makina. Uh, sinalpak po yung journal, yung sigunyal. Yan. Tapos kailan po swabe yung ikot. Pag inikot mo ng kamay. Kasi kung medyo mahigpit, mahirapan po yung makina. Eh, mayroong hindi pantay na uh, pagkakahigpit. So yan, uh, binubuo na nila ni uh, Kuya Grasa itong half block. Ay sasalpak na nila. At yan naman, eh, pag itong ginagawa namin na ito, eh, oras lang po, no? Pwede nang mapa-start yung makina basta kompleto na lahat yung pyesa. So yan na po yung half block na buo na. So ito naman po, nasalpak na po natin yung cylinder head. So meron po kaming uh, tawag nito, meron po kaming O J T na matanda. <laughs> Siya po yung uh, umalalay. Yan. Tapos kung nakikita nyo po, uh, ginamitan ko po muna ng impact drive. Ng, kasi uh, ilalapat lang po natin, no? Pagkatapos pag lumapat na, saka po natin siya ito-torque. Kailangan din po ng torque wrench yan. Kasi maluwag po yan. Kailangan may, maibaon po na muna yung cylinder head bolt. Yan, kung nakikita nyo, binabaril po yan. So ito na po yung torque, no? Bibigyan po natin ng thirty. thirty lang muna. Tapos add, add tayo hanggang makuha po natin yung tamang higpit. So pag, pag nahigpit mo siya ng thirty, pahinga muna, relax muna. Tapos uh, kahit na mga dalawa o tatlong minuto. So yan, pini-, nililinis na po ni ano, yung isang mandirigma itong head.
Oo.
Yan, yan po siya yung O J T namin galing ano yan, kilalang universidad sa Metro Manila. <laughs> Galing doon nag-graduate yan. Kaya nag-O J T lang po sa amin yan. <laughs> Yan po yung, yan po yung pinakamasipag <laughs> na O J T. Nakita mo yung pinupunasan niya parang dinilahan po ng, ng pusa pagkatapos yan sa sobrang linis. Yan. Pagkatapos, saka na natin ipwesto itong, uh, camshaft, no? Yan, nilalagay na po yung mga cap. Yan, may tornilyo. So, ito torque din po natin yan pagkatapos. Mababa lang po yung torque niyan.
Para swabing-swabe po yung ikot ng makina. Walang yanig kapag umaandar. So ito po, balik sa bago. Ito po yung torque wrench natin na maliit para naman dyan sa sa ten millimeter na bolt. Yan. So kailangan hihigpitan po natin yan ng torque sa tamang higpit. Kasi pag nasobrahan sa higpit, hindi rin maganda yung ikot. Tigil. Kaya kailangan torque din siya para makuha yung saktong ikot, ay yung saktong higpit.
Okay, lagay mo na dyan.
So ito naman po yung pagkakabit ng timing chain. Yan. So maraming mga timing chain na walang marka. Kaya gagawin, magbibilang po kung paano siya mahati. Kailangan naka T D C po, naka, naka sa top dead siya para pag i-timing mo yan, pag under yan, one click yan, start yan, at walang anumang problema. Kasi yung iba tumatalon, yung iba hindi maganda yung pagkaka-timing. Maraming naliligaw dyan sa timing. Marami kaming inaayos dito na galing sa overhaul ng ibang shop. Inaayos na po namin yung timing. Kaya pag walang technique, hindi mo matiming ng maayos. So yan. Kinakabit na po muna natin yung mga guide.
Oo.
Sa ilalim, bali mayroon po siyang uh, mayroon po siyang apat na guide kasama dito sa may auto tensioner. So ito namang side na to. Sa bandang kaliwa, kung nakikita nyo, nandyan po yung uh, auto tensioner. Siya po yung nagtutulak doon sa guide para humigpit yung timing chain. Yan. So kailangan po, pag nag-timing tayo ng makina, do-double check nyo po kung sakto yung timing.
Dito muna dito.
Kasi pag hindi nyo na-check ng maayos, maaabala din po kayo kasi baklas kabit po.
Meron pala dito na to? Meron pa lang dyan.
So ito po, gin kinakabit na nila yung timing cover.
Huwag na tumaba.
Yan naman si Carubin ay nagkakabit ng uh, water pump. So yan, ito po, uh, sinisimulan na po natin isasampa sa uh, yung makina dito sa sa sasakyan. Yan. Yan po, automatic siya. Kailan isentro nyo po yung flywheel, isisentro nyo rin yung, yung torque converter para swak na swak sila. At magtutornilyo ka na lang na magtutornilyo pagkatapos. Yan. So malinis po maigi yung makina para uh, maganda po tingnan kapag malinis. Yan, yung naglilinis dyan, si Kuya Mil, si Kuya Mil, saka si Kuya Grasa.
Meanwhile.
Ayan po si Kuya Grasa, nagkakabit na ng exhaust manifold. Pag ganitong trabaho, sandali na lang po ito, aandar na to. Uh, isang oras, dalawang oras, aandar na po yan.
Yan. Pag nagbaba kami ng makina, baklas bumper, baklas mukha, para madali pong ibaba. So pati compressor, tinatanggal po namin yan. Nilalagyan na lang namin ng freon pag binubuo na.
Okay, paandarin ko na ha.
Yan. So itong Accent na ito, nasa fifty thousand kilometers pa lang po mahigit, nasa fifty-four.
Start. Start.
Eh, yung problema lang po talaga dito ay nagbabawas ng ah, coolant. So ito po, no, i-start na po natin.
Okay.
Yan, on and off muna, saka siya i-start. Kasi pag nag-start yan, one click lang yan. Yan na. Yan.
Oh, one click.
So nakikita nyo po, isang susi lang, nag-start na po siya kaagad.
One click.
So ganyan po ka kaganda, ka-quality yung pagkakabuo po natin ng makina. Tapos siyempre, i-scan po natin yan. I-monitor, i-monitor po natin yung uh, coolant temperature, no? Para malaman po natin kung okay ba yung gawa natin, yung hindi nag, nag-high temp. Para malaman <laughs> natin kung may posibilidad bang mag-overheat o hindi. Yan, yung coolant na yan, malamig pa kasi kaya ganyan. Hindi pa nagbukas yung thermostat, thermostat valve. Kung uh, ganyan sistema, pag hinawakan mo yung lower hose, uh, mahawakan nyo po yun, sobrang lamig pero mainit na sa taas. So ibig sabihin, hindi pa nagsisirculate yung coolant at mayroon pang hangin. So may mamaya konti, magdadagdag ulit ng coolant, pero kailan takpan mo muna siya para pumasok sa loob ng makina yung coolant. Kasi pag hindi mo takpan yan, tatapon yan na naitatapon. Kaya kailangan talaga matakpan mo siya para yung init maiipon sa loob, yun ang magpapabukas ng thermostat valve. Kasi pag walang init, hindi siya magbubukas. So kung nakikita nyo, yung engine coolant temperature nasa two hundred, two hundred eight, no? Malalaman natin yan kung mag-cool down siya. Hanggang two hundred ten naman yan. Pagdating ng two hundred ten, pag hindi siya mababa, delikado yon. Kailan? Pagdating ng two hundred ten, bababa na siya. Kasi pag hindi siya baba, dire-diretso ng overheat yon. So malalaman po natin kung bababa siya. So ngayon, kung to, tataas siya ng ten at hindi siya two hundred ten at hindi siya bumababa, kailan patayin mo po muna yung makina at nagdadagdag ka ng coolant. Pero kung bumaba na siya, okay na, wala na problema. So yan, two hundred three, nakikita nyo, bumaba na siya. two hundred one, eh, galing sa two hundred eight, ano? Tapos bumaba siya, yan, one hundred ninety-nine. So ibig sabihin, goods na yung ginawa natin, wala na problema to. Pwede nang i-release tong unit na to. Kasi yung ginawa natin dyan, yung coolant naman, coolant na may leak lang. So yun, Dahil kaya nga nag-leak yun dahil nga nag-overheat na siya dati nang dahil doon sa radiator niya. So ang ginawa, pinalitan po ng radiator tapos nagbabawas pa rin po ng coolant. So ibig sabihin, bukod doon sa radiator niya, mayroon pang ibang leak. Kaya uh, napagdesisyonan namin na buksan yung makina para makita. So nakita naman natin na yun talaga yung problema. So yun po yung ginawa natin. So ngayon ito, uh, monitor na lang na saglit to at pwede na siyang i-release. Yan. Sa palagay ko wala na problema to kasi napakaganda naman ang kanyang cooling system. Tapos ito, pag naka-aircon nga siya, nasa two hundred eighty-eight lang yung kanyang uh, temperature, no? Uh, tamang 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 higpit lang sa cylinder head. Kailangan palitan mo rin lahat ng mga pyesa na uh, may connect connection doon sa uh, pagbabawas siya ng, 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 ano, ng coolant. Kaya kailangan po natin yan. So hindi lang naman isang beses kami na nakapagbukas ng makina. Mula pang nagsimula ako dito sa shop na to, dito sa Chamba Works, wala pa kaming in-overhaul naman na nagkakaproblema. Kaya pag accent, kabisadong kabisado na namin yan. Huling-huli na namin yung mga kiliti sa kahit anong uh, problema.
Takip nga, ta takipan mo, Amel.
Kaya lang, hindi naman kami nagmamagaling dahil mayroon pang mas magaling sa amin.
Takipan, takip, takip.
Kaya kanya-kanya tayong kanya-kanya tayong ano eh, kanya-kanya tayong skill. Kung saan ka mahusay, saan ka alam, eh yun lang po yung inaano namin. Tapos yan po, nakikita nyo na, tumaas siya ng two hundred eight, two hundred eight point four. So, eh, papalagyan po natin ng freon para mabuksan natin yung aircon.
Oh, meron kaming foreigner na ano dito.
Yan. Yan si Kuya Mil. Nandiyan po, may nakakulay pula, foreigner po yan. Arabo po yan. Oh, galing Saudi.
Parang hindi maandar pare, oh.
Yan. Si Kuya Mil maglalagay na ng, ah, tawag nito.
Walang kayanig-yanig, oh. Walang kayanig-yanig.
Maglalagay na ng coolant. So, yan.
Umaandar ba?
Walang kayanig-yanig yung makina, walang vibrate.
Walang pagkakayari.
Umaandar po yan. Kung titingnan mo lang sa medyo malayo ka, eh, hindi mo alam na umaandar pala. So, ito na nga. Pina... Binuksan na natin yung aircon, nilagyan na natin ng freon.
Yan, so umusok-usok pa yung aircon niya. Parang sa malamig sa malamig din. Yan po yung A C switch. Kita nyo, nakailaw po yan. Ibig sabihin naka-open na. Number one lang po yung aircon. Yan. Titingnan nyo po dito sa scanner yung temperature. one hundred eighty-eight. Hindi po yan tumataas. Hanggang dyan lang po siya kapag naka-aircon. So, pwedeng bababa pa siya kapag malamig yung panahon. Oh. Ibig sabihin, yung engine coolant temperature natin okay na. Wala na tayong problema doon sa overheat. At obserbaran pa rin po, syempre, kung nag, uh, babawas pa rin ba ng coolant.
Okay guys, uh, maraming salamat po. <laughs> Ikaw na, ikaw na.